Yeah. Oh! oh be <laughs> uh. <laughs> versus Momo. Who will win? Mama or Bading? Sige, naka-video to maigi. Naka-video ako maigi. 오! Oh. Oy Pakataos Ako naman ah! Hello. Sige! Let's go! Aawit na papa. guys! tao. <laughs> si pa ako eh. Hindi Kaya ka nakasko. Kasi tinapaluan. Kaya, Ay, no. Ayaw kumakit eh. Tinanak sa... Ano na Si Globs? Oo! 1, 2, 3! Hoi. <laughs> oh, next. Ay, aku next sama? Okay. Queen. queen. You so beautiful. So <laughs> <Good> Joseph. <laughs> <laughs> en Okay. Sige. taos ako naman ha.

Ano ba naman 'yan? oh. Ay, namasayang. sayang Jake, umalas ka sa table. Oh, o, ano, oh, <laughs> oh, ano ba? Ah, Dude, pala na. ano na. guys. O, pa pala mag-table tennis. ano, natin. 8 minutes. Oh, ayan. Okay na ulit.